Meryenda Buffet na pwedeng dinadaan-daanan mo lang.
Dito sa Manila East Road, Morong Rizal.
Okay, Renaissance. Dadaanan ka namin bukas.
Sa tagal na kasi naming dumadaan-daan dito, ngayon lang namin napansin na meron palang unli buffet ang Renaissance sa halagang one hundred twenty pesos. O, san ka pa? Sobrang sulit, di ba? Pero inalam namin kung talaga bang masarap at pasok sa panlasa. Kaya tara, silipin natin yung mga menu. Meron silang banana cue, biko, ang walang kamatayang pansit at spaghetti.
At meron pang lugaw na may mais.
Meron din tatlong klase ng drinks. At ito yung nagustuhan ko, D I Y halo-halo. Bongga! Uy, nagmo-moment yung akin namin. Hmm, pak, sino ka dyan? two to five P M pala ang serving ng Meryenda Buffet dito. Lahat ng menu dito, tinikman namin para sulit. At eto na, nagkatikiman na. In fairness, panalo ang lasa. Sobrang sulit nito, guys. Palalampasin ba namin ni Aki yung halo-halo? Eh, paborito namin yan. Tapos ang first round. Pero ang totoo niyan, hindi na ako nakabalik dahil nabusog na talaga ako. Tinikman ko na lang itong lugaw na may mais. Panalo din yung lasa. Nag-order pa nga si Missus ng kape kasi gusto daw niya matikman yung bestseller nila dito. Ayan, nagpicture na yung mag-ina. Papahuli ba ako? Ang luwag pala dito sa Renaissance, ang linis at ang lamig. Kung naghahanap ka pala ng events place, pwede ka dito. Mag-inquire ka lang sa page nila. Meron silang tatlong rooms na iba-ibang sizes. Bongga! Siya, naghanap lang talaga kami ng pagpapalamigan dahil sa sobrang init. Hanggang sa muli!